Ano mo nakakatawa kay Apl de Ap mm. talaga, yung mga kanta niya talaga, hindi, niya, hindi siya nakakalimot na bit-bitin yung Pilipinas at mga Pilipinas sa mga awitin niya, di ba?
yes!
Eh, pinapaalam niya yung, yung uh, pinapaalam niya sa buong mundo yung pagiging Pilipino at yung Pilipinas.
Saan siya galing?
Pride, uh-uh.
Ganda. Maraming maraming salamat sa iyo, ha. Okay.
Yes, maraming salamat. Alamin na natin ang hatol ng madla kay contestant number two mula kina M C at Lassie.
Yes! Ano naman kaya ang hatol natin, madla? Madlang people, kaloka o
kaloka lang! Itaas natin, itaas natin.
Sige, Itaas nyo, itaas nyo.
Ay, parang marami rin kaloka, marami rin kaloka like.
O, hanap tayo, hanap tayo.
Ay, ito, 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 kaloka, la, kaloka, kaloka.
ito, ito, ito. Kaloka. Kuya, tayo ka. Ayan, dito po tayo. Ayan.
Ayan. Kuya, anong po pangalan?
Rio po.
Rio. Rio, at anong boto mo?
Kaloka.
Kaloka. Bakit po kaloka?
Kaloka.
Uh, okay naman po yung itsura kasi yung... Hindi katulad ni Ariana kanina, nahawig na hawig po yung lahat ng...
ah, Ah,
Kuya, saan ka kumuha, kuya?
Ano?
Nalil, nalilisig ka, kuya. Okay lang po yung ano, yung ano, okay naman po. Okay.
Mukhang kagabi pa yan eh.
Nalilisig ba?
Oo, saan ka kumuha?
Kinakabahan lang siguro.
Mata niya talaga yon, mata niya.
Uh, hindi ko lang po ma-feel yung ano, yung...
Hindi mo ma-feel yung ano po?
Yung presence ni...
Oh.
Ah, yung presence.
Ay, kamukha sana, pero yung presence hindi mo maramdaman.
Nakulangan ka sa energy.
Medyo may...
Medyo ano po?
Kulang po sa energy.
Paano ba yung energy na dapat na gawin niya?
Kung iyari ko si Apl.de.Ap, paano ba dapat?
Bebot, bebot, paano?
Be bebot, bebot.
Filipino!
Filipino!
Hey! Hey! Filipino! Hey! Hey! Hey!
Pero kung, ito, pero kung sakaling may kalokalike ka naman, sino kayang kalokalike mo?
Hindi ko po alam.
Naku, ako alam ko.
Sino, sino ba? Sino ba?
Parang Parang magaling na artista yon.
sino? Sino?
Sino yan?
Si Sammy Lagmay.
Ay,
di ba?
Ay, oh, magaling na yun.
komedyante Komedyante yun.
Pero ikaw sa
Pero di siyang aurang ano?
Ano?
Jake.
Jake. Cuenca?
Kwenkoy.
Sino yun?
Kwenkoy. Mukhang makulit to sa classroom eh. Piling ko Kwenkoy ito sa
Mukhang komedyante sa classroom.
Apple din daw siya.
Apple.
Apple the ape.
Wow, kay Lassie.
Wow, kay Lassie. Wow, Lassie.
Lassie, grabe ka naman.
Wow.
Ito si Lassie.
Grabe,
Grabe, si Lassie.
Grabe, grabe.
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 Binanatan.
Wow, Lassie.
Charot lang.
Wow, Lassie, sobra ka naman. Hindi, hindi ka na nahiya sa sapatos ni Ogie.
Oh, bakit? Ano problema? Ano problema sa sapatos ko?
Cute naman eh.
Hindi ka na nahiya sa sapatos ni Ogie, nasaksakan ng liit.
Grabe sila sa akin, direk. Oh.
Nung nagba, natatakot kami ni Bong eh. Paano ba kayo nakakatayo ito? Baka matumba yan ah.
Ganyan talaga suot ni Pong Pagong.
Kaya, ganda, ganda naman ang Oshkosh mo.
Uy!
Ang liit. Kasya kamay ko dyan.
Kuya Ogie, bigay mo na yan sa akin. Parang same size tayo.
ah, Yeah, dahil mabait ka sa akin lagi, bibigay ko sa'yo.
Yo! Nakakuha pa ako sapatos.
Ay, hindi kami nasalbahe. <laughs> Ikaw kasi sa'yo galing
Eh, kasi nakita ko nakatayo ko din, sabi niyo.
Sabi niya, tingnan mo, tingnan mo sapatos ni Ogie, tingnan mo sapatos ni Ogie. Wala naman akong kinalaman. Pagtingin ko, nakakatawa. Pero kuya, maraming maraming salamat sa iyo, kuya, ha.
Salamat, kuya.
Thank you, kuya.
Pag-usap mo kila M C Lassie.
Kaya naman.
Magpasalamat din tayo sa ating whistleblower na nasa likod niya.
Asa?
Hindi yan si ano.
Mula sa Italia.
From Italy.
Italy. From Italy.
Si ate mukhang whistleblower. Mukhang may kinalaman sa mga illegal na kontrata ng gobyerno.
Wala.
Buongiorno.
Ang dilim-dilim dun.
Galing Italy, oh.
May jet lag din.
What's up, Madlang people?
Ayun. Ayun.
Buongiorno, buongiorno.
Oy, may pasalubong!
Mamma mia!
Basta nasa ay, may pasalubong.
May, may pasalubong pasta eh. Pa, ma- makikiluto lang. <laughs> Ayan.
Wala na tayong kusina.
Papakulo lang daw. Wala.
Wala na yung dati.
Ko po
Wala na. Eh, kasi nangamoy, nangamoy yung dinugo ang ginawa niya dyan. <laughs> Hello ate, maraming salamat sa pagpunta mo rito.
Thank you po, ah.
Grazie mille!
Kaya naman,
Back to you guys.
Ang bongga ng madlang people. May papasalubong.
Ganun talaga ang madlang people, mabait sa atin. Pero ngayon naman pakinggan natin ang kanilang komento, Hurados, Jugs, and Teddy.
What's up, Madlang people?
Yes.
Pare, level up na yung ano ha, Kaloka-like ngayon ha.
Yes.
Live na sila kumanta.
Correct. Live na live yan. We uh, regular ourselves here, no?
Oh, hindi ikaw si Mi.
Ha? Hindi.
Ikaw si Teddy, pare.
Hindi, sa gitna kasi tayo eh. Nagulat ako eh. Pero, ano pare, anong masasabi mo ha? Kaloka-like.
Sa akin, Kaloka-like.
Yes.
Kasi matagal matagal natin nga kasama si ano eh, Apl.De.Ap dito eh.
Yung height, Kaloka-like.
Kaloka-like.
Yung tindig, Kaloka-like.
Kaloka-like.
Yung balbas, medyo kulang lang sa kiskis ng puwet ng kaldero. Pero kaya-kaya pa. Medyo kapalan mo pang konti.
Ah, na lang.
Yung boses ba? Sound alike?
Sound alike.
Sound alike.
Oo, ka-sound alike.
Pwede rin.
Pwede, pwede. Keep it up, pare. Keep it up. Kaloka-like. Rock and roll.
Thank you.
Good luck.
Maraming salamat, Hurados, Jugs, and Teddy.